Oh!
I love you.
Hi! Binigay niya sa ako ng mint I love you daw.
Ingatan mo ang pagmamahal ko sa'yo. Kailangan patubuin mo to. Kailangan lumago ang pagmamahal natin. Pag ito'y namatay, ibig sabihin hindi mo ako mahal.
<laughs> Guys, so, yan daw ang sumpaan namin na ano.
Yan ang sumpaan natin. Pag ito'y pinalago mo, ibig sabihin mahal na mahal mo ko. Pag ito'y namatay, ibig sabihin hindi mo ako mahal.
Ay, gina.
Ingatan mo ang pagmamahal ko sa'yo.
Mint?
Oo.
Nana?
Oo. Mint nana kasi ano, maanghang ang pagmamahal ko sa'yo.
Yatay.
Nana kasi <laughs> pag nadurog nagiging nana. Kaya mahal na mahal kita. Ingatan mo ha. Oh, tingnan mo naman, fresh na fresh. Oh. From the farm.
From the farm, guys, nag-garbage siya. <laughs> From the farm, daily fresh. <laughs> Ayan, guys, so, nana, ito ang aming iniinom araw-araw. Ayan, nilalagay namin siya dito. O, di ba? May ano, cucumber, lemon. Tapos lagyan namin ng nana. So, ito po ang daily na iniinom namin. Try nyo, guys, ang ganda kaya.